Okay na. Ayan na yung ikot niya. Okay. So ayun po mga idol, bali meron po nagtanong sa ating Facebook page at ang tanong niya ay hanggang anong pulley kaya nung L2 A7 na non-elite. Bali meron pa uli siyang tanong kung parehas lang po ba ng upper at lower. Ito na po yung A7 na L2. Ayan. A7 na L2 na non-elite. Ang pulley niya na stock sa lower ay 11 teeth. Tapos, dito naman po sa upper ay 11 teeth din. Yan. Ngayon mga idol, meron po tayo ditong 13 teeth na sagmit na pulley. Tapos, 15 teeth. Ayan. Ngayon mga idol, ang gagawin natin, itatry po natin na ilagay itong 15 teeth dito sa lower pulley, lower niya. Tapos sa upper naman ay itong 13 teeth. So ito na po mga idol. Bali mga lodi, pasintabi lang po para po sa mga ayaw ng ganitong setup, skip nyo na lang po yung ganitong video. Kasi meron pong nagsasabi na magpalit na nga lang po ng RD na mas maganda o kaya gumamit na lang po ng ceramic po na pulley. Bali ngayon mga idol, kung gusto nyong magpalit ng pulley, nasa inyo na po yun kung anong brand yung gagamitin nyo, kung ceramic po ba o yung alloy. Nasa sa inyo na po yan kung ano po yung kaya ng budget mo o kung ano po yung gusto po ninyo. Bali mga idol, bali gumawa lang po tayo ng video kasi na ganito, kasi nga po meron lang po nagtanong sa ating Facebook page. So ito mga idol, buksan ko lang po itong 13 teeth. Ayan. Ito na mga lodi yung 13. Yan, may kasama siyang ganito. Ngayon mga lodi, kalasin lang po pala muna natin tong stock na pulley nitong A7. Ito yung tornilyo niya. Ito mga idol, hindi pa siya seal bearing yung mga stock pulley. Yung stock pulley nitong A7. Okay, tanggalin natin itong sa upper niya.
Okay mga idol, ganun din tong nasa upper niya. Plastic lang din, tapos hindi pa siya sealed bearing. Dahil hindi po magkakasya yung tornilyo nito, tatanggalin lang natin yung nakasalpak dito. Ayan, tanggalin lang natin. Tapos mga lodi, ito po palang si Sagmit, ayan po ay sealed bearing na. Ito yung extra. Okay, sakto. Okay na. Lagay na natin. Yan, napalitan na natin. Sa upper tong 13 teeth. Tapos ito namang lower. Ayan. 15 teeth. Okay. 15 teeth. Bali mga idol, tanggalin uli natin yung nakasalpak dito. Kasi hindi kasya yung tornilyo. Medyo maingay. Ayan. Tanggalin lang natin yan. Palitan natin ng extra niya. Kasi mas malaki yung butas na ito. Okay, ayan. Tansyahin nyo lang po mga idol yung paghigpit dito sa pulley. Ayan. Umiikot na siya. Pero hindi rin kailangan dapat yung sobrang luwag kasi lalaro yan dito. Ayan. Pwede pa natin higpitan ng konti. Okay na. Ayan na yung ikot niya. Okay. So, ayan na po mga idol. Ayan, nailagay na po natin. Tapos, ito yata yung guide niya. Ayan. Ito. Hindi pa tayo sure yan mga lodi kung tatama dito yung kadena. Ayan. Kapag inilagay lang natin sa frame, tapos chinek natin mismo sa kapag ikinabit na natin, doon natin malalaman kung smooth siya o kung hindi rin siya tatama dito. Pero sa ngayon mga idol, ayan po yung clearance pa niya. Yan. Wala kasi ako ngayong tools mga lodi, nasa baba, kaya bukas i-check natin kung okay ba siya, kung hindi siya tatama dito yung kadena. Ayan. Pero ito po yung clearance niya mga lodi. Dito. Tapos dito naman sa lower, ayan, hindi rin naman siya tumatama dito. Ayan. Ayan. Ito mga lodi yung clearance niya pa. Pero bukas pa rin natin malalaman mga idol kung okay ba tong 15 teeth saka 13 teeth.